Sa mga naghahanap ng trabaho, ayon sa DOLE, nasa mahigit 100,000 trabaho ang bakante ngayon sa halos 700 employer sa bansa. Ngunit ano nga ba ang mga katangiang hinahanap sa mga aplikante? Narito ang ulat ni Rex Remitio.
Kaka-resign lamang ni Jenny Rose Silva mula sa kanyang pagiging customer service assistant sa isang grocery sa lungsod ng Marikina. Ito na marahil ang pinakamalaking sugal ng kanyang buhay. Siya ngayon mag-a-apply sa parehong trabaho sa United Arab Emirates.
May ano din, kinakabahan din po kasi first time ko po mag-apply sa overseas, lalo na mag-isa po ako.
Isa lamang si Jenny Rose sa libo-libong dumagsa sa mga job fair sa bansa noong araw ng kalayaan. Kung kaya't ipinasa na niya ang kanyang resume, nilagdaan ang iba't ibang forms at sinagot ang mga tanong ng recruitment officer. Yun nga lang, sinabihan muna siyang tatawagan na lang, kung kaya't sumubok muna siya ng ibang agency. Ipinasa niyang muli ang kanyang resume at sinagot ang mga tanong ng recruiter. Sa pagkakataong ito, siya'y hired on the spot.
Thank you, you're hired.
Thank you very much.
I considered her kasi wala siyang service gap, presently working, and okay din naman yung educational background.
Siya'y lilipad na sa Dubai sa Hulyo at kikita ng 25,000 piso kada buwan, doble ng kanyang naunang sahod. Ang kanyang kikitain raw ay alay niya sa mga magulang na nasa Ilocos Sur.
Siyempre, nandun na po, kinakabahan, kaso po, kakayanin po para sa kanila.
Ayon sa mga opisyal, hindi naman daw mahalaga kung ikaw ay hindi nakatapos ng pag-aaral o wala pang karanasan sa ninanais na trabaho.
Ang importante lang doon, meron kang intensyong matuto at meron kang initiative na pag-aralan kung ano yung mga ibibigay sa iyong trabaho.
Kung plano mo raw na pumunta sa mga susunod na job fair, magdala lamang ng ilang kopya ng resume, 2x2 ID picture, diploma, transcript of records, birth certificate at certificate of employment. Rex Remitio, CNN, Philippines.